Ngayong araw nga, hello mga manay, samahan niyo ako dahil buong araw to na talagang buong pagod at talagang puyat ang halo-halo dito sa aking mga ginawa. Kaya naman samahan niyo ako dahil for today's video, eh gagawa po ako ng cake na rush order mula sa aking customer na nag-order din ng food tray. So dito nga po nakikita nyo, may mga gulay na tayo dyan at karne, madaling araw to mga manay. Eh namili na po ako kasi pag mga ganong oras, eh makakabili ka ng mga bagong katay na karne at syempre baksakan ng mga gulay na kailangan namin. Dito, una kong ginawa ay yung paggawa ng cake na in-order ni ma'am. Saktong-sakto kasi yung cake eh pinagawa ko na lang or pinabake ko na lang po sa staff ko. Dahil pag mga ganun talaga na marami kaming pa-order, eh siya na lang po yung pinagbe-bake ko para pagdating ko kahit papano po eh magaang na lang din yung trabaho ko. Mag-aano lang ako, magde-design na lang ako. So dito nga mga manay, sa ginagawa kong cake, alam niyo po ba, wala kaming design na idea dahil nga si ma'am ng mga oras na to eh rush. So nung time na yon wala na akong mapuntahan na baking supplies na naka-open dahil nga sarado na rin. At dahil nga doon, sabi ni ma'am, ikaw na lang yung bahala manay sa design. Dahil 50th birthday nga po ni sir, so kung ano na lang po yung meron doon sa aking kitchen na pang-design, eh na lang po yung naisipan namin. At yan nga po, dahil 50th birthday niya, kailangan may pag-gold and ginawa naming dark or black yung kanyang chocolate ganache sa ibabaw. Then may aspin na lang ng pagka-gray yung kanyang icing. So pagtapos ko nga doon, dito naman, niready ko naman yung mga karne na aking nalinisan. Inuna kong ibabad itong baka dahil nga may kalderetang order si ma'am. Tinimplahan ko na to ng mga pampalasa mga manay. So yung pampalasa nito, yung recipe nito, na-share ko na rin naman sa inyo, simple lang din naman. At ito rin yung madalas na in-order sa amin ng mga customer namin, lalo na kapag meron din po kaming event sa aming cafe. So talagang binababad ko siya or minamarinade ko para mas malasa habang gumagawa pa ako ng mga iba kong kailangan gawin. Then next ko naman itong pagbabalat o paghihiwa din ng mga gulay na gagamitin ko doon sa aking kaldereta. So meron akong patatas, carrots, at yung bell pepper. Ini-slice ko lamang po ng saktong laki kasi mga manay, eh talagang kapag mga ganito po, dito na ako nagluluto sa aking bahay. Kung mapapansin nyo, alam ko magtatanong kayo bakit dito ako nagluluto. Kasi konti lang naman to dahil kayang-kaya ko naman kaya ako na lang. Then next, ito naman po yung dila ng baka. So dahil may request din or may order din si ma'am na lengua, eh, pinalambot ko na rin po yun para mabalatan. Then, makalipas ang ilang oras na aking pagbabad dito sa karne, niluto ko na rin tong kaldereta mga manay. At pagkatapos ko mapalambot, eh, habang nire-ready ko na rin at ini-start ko na rin lutuin itong patatas na aking nahiwa.
So piniprito ko talaga siya, mga manay, para po talagang hindi rin na mapanis kagad yung ating ulam. So mas mainam po na iprito natin yung mga gulay para po matanggal yung kanyang excess na tubig. Ganun po yung technique na ginagawa ko kapag may sarsa yung ulam na aking lulutuin. Next, itong pagluluto rin ng ating bagnet para sa aking crispy kare-kare. So ito nga po yung peanut butter na tinimplahan ko na at sinabawan ko na rin ng pinagpakuluan ng baka. So meron ako talagang buto-buto ng baka na pinakuluan para mas malasa yung sabaw ng ating kare-kare. Then dito, pagkatapos kong lutuin yung mga iba kong nilulutong ulam, eh sinundan ko na rin po ng pagluluto ng latek para sa aming ube latek na order ni ma'am. So dito, mga manay, hindi po ako naghahalo ng mga kung ano-ano nga kailangan sangkap para maging stable yan. Tamang pagluluto lamang po at kailangan purong gata po talaga yung gagamitin natin. Hindi to nawawala sa mga pa-order sa akin kasi nga kita nyo naman dyan pa lang sa toppings eh talagang hindi tinipid dahil purong gata po talaga yan. Then pagkatapos niyan, sinundan ko na rin po ng pagluluto ng aking lengua. So eto yung kanyang pinakasauce at sinabawan ko rin po yan ng pinaglagaan or pinagpakuluan ng baka. Yun po yung aking ginagawa kapag may mga ganitong niluluto ako. Nagpapakulo talaga ako ng bias ng baka para mas malasa po yung sarsa ng ating lengua. At dahil luto na nga itong ating lengua, ang panghuli kong nilalagay po yung cream. So sa last ko talaga yan nilalagay. At ito nga, dahil okay na to, pwede ko na itong ilagay sa ating tray. So good for 20 packs to, mga manay, itong niluto kong lengua. Lahat ng niluto kong ulam ay good for 20 packs. Pero hihigit pa to, mga manay. So yung lengua or yung dila ng baka na nakita nyo kanina, kulang pa yon. Nagpakuha pa ako doon sa isang suki ko kasi kinulang yung order ko dahil isa lang yung kinatay nila kaya nagpakuha pa sila ng another na dalawang dila pa ng baka. Yung dila kasi ng baka, mga manay, tumitimbang siya ng 1 kilo mahigit, minsan 2 kilo, depende po yun sa baka na kinakatay nila. Then yung pang-last, naglalagay po ako ng toasted garlic dyan. Alam nyo ba, mga manay, kapag may mga pa-order po ako na food trays, eh kadalasan po talaga na halos magdamag o buong araw po akong walang tulog. So ito nga, tapos na rin yung aking kalderetang baka na naluto. So magagarnish or magta-toppings na lang ako niya ng grated cheese sa ibabaw para naman maganda po yung atake nito kapag nakalagay sa mesa. Mas nakakaakit, mas nakakatakam. Bale, itong order ni ma'am po ay pipick upin ng 1 p.m. Ito, na-ready ko na rin yung ating palabok. Hindi ko na to napakita, mga manay, kasi sobrang dami talagang galawan na ako lang po mag-isa yung nagluluto rito sa kitchen, naghuhugas, diretso linis, ayan. So, nakaprepare na po yan yung palabok. Then, yung aking crispy kare-kare. Eto, hindi ko na sa inyo napakita kung paano ko to inassemble. Again, thank you, thank you, Ma'am Marian, and happy 50th birthday, Sir Miko!